Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas chapter 1 verses 2 to 6a. Sumainyo nawa ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama. Lagi kami nagpapasalamat sa Diyos na Ama ng ating Panginoong Hesukristo tuwing ipinapanalangin namin kayo, sapagkat nabalitaan namin ang tungkol sa inyong pananampalataya kay Kristo Jesus at ang pag-ibig ninyo sa lahat ng hinirang ng Diyos. Dahil sa pagkakamtan ninyo ang mga inihanda para sa inyo roon sa langit. Nalaman ninyo ang tungkol sa inaasahan ninyong ito, nang ang salita ng katotohanan, ang mabuting balita ay ipangaral sa inyo. Ito'y lumalaganap sa buong sanlibutan at nagdadala ng pagpapala, tulad ng nangyari sa inyo mula nang marinig ninyo at maunawaan ang katotohanan tungkol sa kagandahang loob ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang nais kong bigyang pansin dito ay yung pasasalamat. Noong isang buwan, tumawag sa akin yung isang nagpapatulong sa akin sa spiritual direction na dating seminarista na nagpapari. At ibinalita sa akin ang nangyari sa kanya. Una, magkakaroon siya ng lifetime commitment sa buhay relihiyoso. At pagkatapos ng isang linggo ay ordinahan siyang deacon sa ibang bansa. Sa Primero kong mapakinggan ang kanyang balita, napasalamat ako sa ating Panginoon. Napakaganda ang balita ito at bunga ito ng kagandahang loob ng Diyos. Hindi ko akalain na siya ay magpapatuloy at magkakaroon ng magandang twist ng buhay dahil napapakinggan ko ang kanyang journey ay napakahirap sa buhay relihiyoso. Kaya sa ngayon, kahit sa kalagayan ngayon sa nangyari dito sa Pilipinas na dumaranas din ng kahirapan dahil sa nagdaang bagyo na Enteng, maraming mga tao ang apektado at dumadanas ng kahirapan. Pero mapapakinggan mo pa rin ang kagandahang loob ng Diyos sa gitna nito dahil meron pa rin mga nagmamagandang loob na tumutulong at nagkakaroon ng pag-concern sa bawat isa. So, ang pangyayaring ito ay isang kagandahang loob ng Diyos na nagpaparamdam sa buhay natin. Kaya ako'y nagpapasalamat kahit dumadanas tayo ng paghihirap na ito, ang loob pa rin ng Diyos ang masusunod. Malaki ang plano ng Diyos sa atin. Hindi natin arok ang plano ng Diyos sa nais niyang ipagawa sa atin. Kaya patuloy tayong manalangin na ang kagandahan loob nitong ng Diyos na ito na ating minamahal at pinupuri ay patuloy na maging gabay sa ating pang-araw-araw. Ito lamang po muna ang aking ibabahagi. Muli po, isang pagbati ng kagandahang loob sa inyong lahat at sana'y patuloy tayong magtumulong na maging magandang loob sa bawat isa. So, ito po muli si Kuya Nanding at God bless po sa ating lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen.